Tandaan po natin, yung pagboto ay isa sa ating mga tinatawag na civic responsibilities.
Sinimula na kahapon ang overseas voting para sa mga Pilipinong nasa ibang bansa.
History is about to be made for Philippine overseas absentee voting in about thirty countries.
Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Earl Bales Park here in Toronto, uh, Bathurst, para sa isang information session ng ating the first internet voting na nangyayari, nagaganap today in the Philippines and all over the world.
Yung pong question kanina ni sir, yung pinapakita, yun po sir, yung inyong resibo na inyong, uh, na kayo'y nakaboto na. So hindi na nyo po ninyo makikita doon ang inyong boto. Dahil po yun ay ini-encrypt, yung pang-accredited watchers.
Mga kababayan, patuloy ka na lang ba magmamasid?
Uh, at sa Pilipinas po, magkakaroon naman po ng audit para sa overseas voting.
Patuloy ka na lang ba mag-observe? Gusto mo bang maging bahagi ng pagbabago? Halika kayo, gawin natin ito.
Uh, gustong issue na i- i- i-raise sa COMELEC, magkakaroon po ng audit.
Hindi bukas, ngayon na. Internet voting system para sa twenty twenty-five halalan, makabagong Pilipino sa makabagong henerasyon.
So yung audit po, hindi sa COMELEC lang, nandun po yung mga election watchdogs tulad ng NAMFREL. Uh, I think yung inyong boto uh, na mababasa ninyo is yung sa review portion.
With the Philippine Consulate General Kerwin Tate at kasama niya si R J uh, Sumague, Consul R J Sumague, at kasama natin dito mga kababayan natin mula Luzon, Visayas at Mindanao na nandito ngayon sa Toronto, Ontario.
Ang reason po dyan, hindi po kasi pwedeng ma-share or mabasa ng iba ang inyong boto dahil ito po ay sagrado.
It's actually, uh, para sa akin, it's a point of responsibility. Na kaya po ako nandito kasi kung may matutulungan ako dalawa, tatlo, apat na tao, malaking bagay na po yun. And um, I thank all of you for being here. Mister Turla, salamat po sa pagpaunlak nyo sa, sa amin na makasama ang ating uh, community. Again po, nakikiusap ako na kayong nandito. Ngayon, mas malalim na po ang kaalaman natin tungkol sa halalan. Sana po uh, kayo na ang maging information multiplier natin.
So, nagpapasalamat kami pero hindi lahat po ito magiging makabuluhan at makatotohanan kung wala po ang mga taong nagbigay ng oras. Kaya nais ko po personally i-acknowledge ang mga taong ito. Until now, nagtatrabaho pa rin sila. So, natapos na naman ang isang napakagandang uh, araw para magkaroon ng makabuluhan ang ating oras dito sa Earl Bales Park, na kung saan ginawa natin ang information session kung paano bumoto sa internet voting system ng Halalan twenty twenty-five.
Come on, John. Beric, paging Beric. Where are you, Beric?
My name is Ronald Allan Turla, I'm your daily vlogger. At salamat sa lahat ng supo-, sumuporta. Salamat sa lahat ng mga nag-volunteers, nagbigay ng mga tulong, donasyon at kung ano-ano pa. Maraming salamat sa bawat Pilipino na nagbibigay pa rin ng pagmamahal sa ating bansa. Sa muli, mabuhay tayong lahat.
Peace out. Internet voting system to the next level now!